Ang buhay ay isang gulong. Minsan nasa ibaba. Pero kung nasa itaas ka na, huwag mong isiping hindi ka na babagsak pa. Hindi ganun kadali ang buhay para sa bawat isa sa atin dahil lahat naman tayo ay nagkakamali. Huwag nating hayaang ibang tao ang magpakilala kung sino ka dahil ikaw lang mismo ang makapagsasabi niyan sa sarili mo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang umahon sa laban ng buhay. Maagang nagsikap, umangat at nakarating sa tugatog ng tagumpay. Ngunit hanggang saan siya dadalhin ng pamamayagpag kung ang gulong ng tadhana mismo ang siyang humihila sa kanya patungo sa ibaba? May mababalikan ka pa kaya? Ang kwento ng pakikipagsapalaran at mga pagsubok ni April Boy Regino o yung tinaguriang ang nag-iisang pambansang idolo ng masa. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Dennis Magluyuan Regino sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat bilang si April Boy Regino. Siya ay isinilang noong ikasiyam ng Abril ng taong nineteen sixty-one. Siya ay anak ni Ginoo at Ginang Tomas Regino at pang-apat sa walong magkakapatid. Ang magkakapatid na April Boy ay lumaki at nagkaisip sa squatter area sa riles ng tren sa Caloocan. Dahil sa hirap ng buhay, sa murang edad ay tumutulong na si April Boy sa kanyang nanay sa pagtitinda ng mga kakanin, banana cue, kamote cue, at iba't iba pang may mga cue. Sa kanyang pagtitinda na yun na rin unang na-develop ang kanyang talento dahil kalimitan ay pinapakanta siya ng mga customer kapalit ng pagbili sa kanila ng mga ito. Nang umedad na siya ng sampung taong gulang, si April Boy ay sumasali na sa iba't ibang amateur contest at dumadayo pa siya sa iba't ibang mga probinsya kung saan merong mga piyestahan dahil iniisip niyang malaking tulong ito sa kanyang tatay at sa kanyang nanay at ang premyong makukuha niya ay makakatulong din sa iba pa nilang mga pangangailangan. Pagkalipas pa ng ilang taon, unti-unti na nga nakilala si April Boy sa larangan ng pagkanta. Sa edad niyang katorse anyos, ang mga paligsahan na mismo ang siya nag-iimbita sa kanya para kumanta sa kanila. Kinukuha na rin siya bilang front act sa tuwing magkakaroon ng shows ang iba pang mga kilalang performer.
Dahil pa rin sa taas ng paghahangad na mairaos ang pamilya sa kahirapan, labing-walo anyo siya noon nang magbakasakali para sa mas malaking oportunidad at nag-audition nga siya at nakapasa para naman maging performer sa Japan. Napakamura pa sa kanyang edad noong mga panahon na yun para mangibang bayan. Ngunit ang lahat ng pagtitiis at sakripisyo ay kinaya ng batang si April Boy bilang isang folk singer sa banyagang lupain. Pagkatapos ng ilang taong pamamalagi doon, bumalik na siya sa bansa noong taong nineteen ninety-three upang buuin ang karerang magpapabago na pala ng kanyang buhay. Isinama niya ang dalawa sa kanyang mga kapatid na sina Bingo at Jimmy at binuo nilang tatlo ang grupong April Boys, kung saan sa tulong ng kanilang ina ay naging posible ang paggawa nila ng unang album. Dahil sa simpleng tunog lamang at makamasang pagkanta, naging instant hit agad ito sa mga nakakarinig. Ito ang kanilang pinakaunang single na Sana ay Mahalin Mo Rin Ako. Pero di pa man nagtatagal ang kasikatan ng grupo, ay nagkahiwa-hiwalay na din kaagad sila dahil na rin sa mga usaping di nagkakaunawaan at pagtatampuhan dahil na rin sa pataasan na sila sa ere. Pero sa huli naman, mas nanaig pa rin ang kanilang dugo bilang magkakapatid at sila'y nagkaayos din. Ngunit ang naging kapalit naman nito ay naiwang nag-iisa si April Boy Regino at pinursige niya ang pagiging solo artist, samantalang nagsama pa ang dalawa niyang kapatid bilang duo. Taong nineteen ninety-five, nang i-release ng Ivory Music ang kauna-unahang solo album at titulo rin ng isang kanta ni April Boy. At ito ay ang Umiiyak ang Puso na hanggang ngayon ay patok na patok pa rin sa masa lalo na sa mga videokehan. Umabot pa sa triple platinum ang album na iyon kung saan nakabenta sila ng higit sandaan at dalawampung libong units nito na umani pa ng iba't ibang parangal at papuri noong mga taon na yun. Dahil sa tagumpay ng Umiiyak ang Puso, naghatid iyon ng instant kasikatan naman para kay April Boy Regino na siyang nag-ahon nga sa kanilang pamilya patungo sa mas maayos na pamumuhay. Nasundan pa iyon ng iba pang mga awiting tumagos sa ating mga puso noong ating kabataan na siyang naging pinakapopular noong buong panahon ng dekada nobenta. Ang ilan pa sa mga pinasikat niya ay ang mga awiting gaya ng Paano ang Puso, Kahit Kaibigan Lang, Pag-ibig Mo, Pag-ibig Ko, at kung ano-ano pa. Samantalang ang awitin niyang Di Ko Kayang Tanggapin ang lalo pang tumatak sa kanya bilang jukebox idol. Ito ang pinaka naging popular sa lahat niyang mga kinanta kung saan oras na marinig ito ng mga tao ay talaga namang nagtataasan ang mga naka-X na kamay ng mga ito. At sa dami nga ng karangalan at pagkilalang natatanggap ni April Boy Regino, siya na ang tinaguriang nag-iisang pambansang idol ng masa noong panahon na yun.
Naisalin pa sa mga pelikula, teleserye at mga theme songs ng mga palabas o di kaya ay siya mismo ang lumalabas bilang artista ang kanyang mga awitin. At ang ilan nga sa kanyang mga gawa ay ang Esperanza na ginawang teleserye sa telebisyon, mga pelikulang Ang Misis Kong Hoodlum noong nineteen ninety-six, Ako sa Darling Ko, nineteen ninety-seven, Di Ko Kayang Tanggapin, two thousand, at ilan pang natira. At ang iba pa sa mga naging signature ni April Boy ay namimigay siya ng mga sombrero sa kada T V guesting at mga concerts niyang pinupuntahan. Nagpatuloy pa sa pamamayagpag at tagumpay si April Boy Regino hanggang sa mga unang taon ng year two thousand bago niya mapagpasyahang manirahan sa Amerika kasama ang kanyang may bahay na si Madeline Regino at dalawa nilang anak noong buwan ng Oktubre taong two thousand five. Sa lugar na yun ay nagpatuloy siya ng pagkanta sa mga Filipino communities. Ngunit sa muling pag-ikot ng tadhana, nakarating na pala siya sa itaas ng gulong at di namamalayang malapit na muling bumaba. Taong two thousand nine, nang unang mapabalitang meron siyang prostate cancer at kalaunan ay na-diagnose pa siya sa diabetes. At gaya ng palagi niyang naririnig sa kanyang mga awitin, siya mismo sa sarili niya ang nakapagwika na di ko kayang tanggapin dahil noong mga sandaling iyon rin ay napilitan na siyang magretiro sa showbiz dahil nawala na siya ng kakayahang mag-perform pa dahil na rin sa mga pinaglalabanang karamdaman. Lugmok na lugmok na siya noong mga panahon na yun at dumating pa ito sa puntong mas gusto pa niyang wakasan na lang ang kanyang buhay dahil sa sobrang depresyon dahil sa kawalan niya ng silbi sa kanyang pamilya. Naging bedridden siya at umaasa na lang sa tulong ng kanyang may bahay na lalo pang nagpadurog sa kanyang puso. Ngunit dahil sa pagmamahal at sakripisyo ng kanyang asawa, muling nagkaroon ng liwanag at ikalawang pagkakataon ng kanyang buhay. Dahil naakay siya nito patungo sa pamumuhay na espiritual. Dahil nga ayon na rin mismo kay April Boy, ay simula nang makarating siya sa tugatog ng kasikatan, ay inakala niyang wala nang hangganan ang lahat. Maging ang pook ng squatter na pinanggalingan niya ay di na niya naalala pa. Naging suga pa rin siya sa pag-inom ng alak, kaya't nang dalawin na nga siya ng karamdaman, ay doon pa lang niya napagtantong may hangganan din pala ang lahat at sa huli ay sa Panginoon din tayo magbabalik. Ang mga naging komplikasyon sa kanyang sakit ay nagdulot ng tuluyang pagkabulag ng kanyang isang mata at singkwenta porsyento na lang ang natitira sa kabilang isa pa na halos anino na lang ang kanyang naaaninag. Pero sa tulong at gabay ng kanyang asawa, naging inspirasyon sa kanya ang mga pinagdaanang iyon sa kanyang buhay at sa kanyang muling pagbabalik sa pag-awit noong taong two thousand fifteen, isang Hillsong ang kanyang inilabas o awit ng papuri sa Panginoon sa tulong ng G M A Records. At sa huling pagkakataon ay naitama niyang muli ang kanyang sarili.
Buwan ng Nobyembre taong twenty twenty, nang muli siyang isinugod sa isang ospital sa Antipolo, kung saan na-diagnose naman siya ng chronic kidney disease na noon ay umaabot na pala sa pinakamalalang kondisyon. Stage five na ito at nangangailangan na ng agarang pagdadialysis. Ngunit di pa rin ito naging sapat dahil hindi na siya umabot pa sa takdang oras. Binawian na siya ng buhay dalawang oras lang pagkasugod sa kanya sa ospital. Si Dennis Magloyuan Regino o si April Boy Regino na tinaguriang pambansang idol ng masa ay pumanaw sa edad na limampu't siyam na taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Valley of Sympathy Memorial Park sa Antipolo sa Rizal. Ang buhay ay isang gulong, minsan nasa ibaba. Pero kung nasa itaas ka na, huwag mong isiping hindi ka na babagsak pa. Hindi ganun kadali ang buhay para sa bawat isa sa atin. Ikaw kaibigan, inaakala mo bang ikaw si Superman sa kapirasong biyayang ipinagkaloob sa iyo? Umiikot pa ba ang gulong ng iyong tadhana? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!